Sarap mo sukaan. Sarap mo isawsaw sa suka. <laughs>
Masarap yung
Lalo pa kung malutong-lutong. Nako, lalo pa sa mga kumpleto ang ngipin dyan. Sarap talaga nito.
Masarap talaga yan.
Diba?
Kompleto ang
Ha? <laughs> Oo.
Sa kompleto ang Pero masarap din sa mga mga pustiso.
Oo. Oo.
Hinog.
Hinog. Ah, sarap. Yan. Dami, no? Yan. Kaya pag masipag ang tao, maraming hihintayin, maraming ma-harvest. Diba? So kapag tamad ang tao, yan, wala siyang hihintayin. Kundi gusto niya humingi na lang ng humingi, diba? <laughs>